Tara, isasama daw kayo ni Charlie and Chino sa gala namin today.
Kanina.
Kanina ay nag-aya si Charlie and Chino na sumakay kami ng bus. Gustong gusto talaga nilang sumasakay sa bus dito sa UK.
Hinihila
Hila na ni Charlie si Chino kasi paparating na yung bus.
Excited.
Excited talaga ang bata na sumakay.
Ilang
Ilang minuto din kasi kami nag-antay kasi medyo late tong bus ngayon.
wala
Wala naman kaming lakad o dapat gawin. Natripan lang talaga naming maglakad-lakad. Tsaka hindi na talaga kami nakakagala kasi nga lagi may pasok ang twins.
kad. Kapag
Pag weekends, busy talaga dito. Kung makikita nyo, meron dyang parang mga tiyangge.
to nagbebenta
Nagbebenta sila dyan ng kung ano-anong gamit.
meron
Meron din mga damit, tsaka iba't ibang klase ng pagkain.
marami
Marami ka ding mabibili mga gamit sa bahay. O kaya naman mga pang-decorate.
o marami
Marami nga din palang stall ng mga pagkain.
in
Tapos, meron din mga nagtitinda ng mga fresh na gulay tsaka fruit. May bagong open ditong candy store kaya dito muna kami nagpunta.
tuwang
Tuwang-tuwa nga ang twins nung nakita tong store na to.
first
First time kasi nila dito at alam nyo naman ang mga bata mahilig sa ganito.
meron
Meron nga din pala sila dito ng lahat ng flavor ng Mogu Mogu.
actually
Actually, meron din sila dito mga Asian na food. Pero karamihan lang talaga mga Korean noodles o kaya naman chocolates, ganon.
pero nakita
Kita ko tong M&M's na cookies at tinanong ko si Charlie kung gusto ba niya.
Yes. Yes.
Medyo natagalan pa nga sumagot at parang may ibang hinahanap. May mga laruan nga din pala dito pero hindi talaga interested ang twins.
may
Kumuha lang sila ng tag-isang sweet tapos nagbayad na din kami.
kumuha si Charlie dito
Charlie parang may balak pang kunin. Ito nga din pala sana kami kakain kaso sobrang puno talaga.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Lahat talaga ng restaurant ay siksikan. Kaya naisipan namin na dito na lang kami kumain kasi dito lang may space.
Kaya
Give me the TV.
here's si Chino.
Ang dalawang bata busy-busy din.
No. I know you.
Hindi nila masyadong gusto yung binili nilang candy kaya sa akin nila binibigay.
Mag-order
Order lang kami dito ng mga hotdogs tsaka ng chips. And nag-aantay na nga lang kami ng aming food.
pinatry
Try ko kay Chino yung hotdog pero hindi niya nagustuhan.
si Charlie
Charlie ayaw din niyang kumain kasi kakakain lang din naman nila bago kami umalis.
bigla
Bigla lang din talaga kasi kami nagkaayaan na lumabas.
7, 8, 9, 10. Yeah.
Si Chino napapabilang na kasi inaantay niya yung chips.
anyway
Anyway, tumambay lang kami dito saglit habang kumakain. Meron nga din palang kumakanta-kanta dun sa likod.
in nakakatuwa
Nakakatuwa nga kasi yung mga kanta niya is yung parang pang-karaoke.
sabi
Sabi nga ng daddy ng twins, Red Horse na lang daw ang kulang. After naman namin kumain dito, nag-aya ang twins na bumili ng fruit.
lang
Sobrang lakas kasi talaga sa prutas ng dalawang to.
every
Everyday, hindi pwedeng wala silang fruit. Gusto pa nga yung watermelon pero sabi namin nakabus kasi kami ngayon.
so medyo
Medyo mabigat kaya pagbalik na lang namin.
kumuha
Wala kami ng mangga tsaka ng apple.
tapos
Tapos naghanap na din kami ng favorite nila na french fries. Gusto nga din daw palang bumili ni Charlie ng bagong t-shirt.
gusto
Kaya binila na namin ng twins.
kaya may
Mahilig kasi talaga yung dalawang yan sa mga damit.
bata
Bata pa lang maporma na talaga. Yan lang naman, medyo nagpagod lang kami ng konti.
yan para sumakay
Para makalabas na din ng bahay. Sumakay na ulit kami ng bus pabalik.
at
Nakakatuwa talaga yung mga bus dito kasi sobrang lawak.
kaya
Kaya naman ang dalawang to, relax na relax talaga kada nasa bus.
kahit
Kahit ata buong araw kami nandito eh payag yung dalawang yan.
mas gusto
Gusto Gusto nga daw nila ang bus kaysa sa sasakyan.
Yan.
Nakakatuwa din talaga kasi sanay na nga silang dalawa.
Alam.
Alam na din nila pag pababa na kami ng bus. Yan na nga, bumaba na kami dun sa bus stop.
Tap.
Tapos naglakad na din kami pabalik ng bahay.
Kay.
Nakakatuwa si Charlie kasi ayaw niya talagang iwan si Chino.
Bina.
Nabalikan niya talaga pag medyo napapahuli na siya ng lakad. Kapag kasi pagod na sila, eto't bumabagal na sa paglalakad ng mga bata.
Kapag.